Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang Dawn of the Dead. Nagsimula ang kwento sa isang hospital. Nagtataka ang isang doktor kung bakit may order na x-ray ang isang lalaki sa kamay kahit simpleng kagat lamang ang nangyari dito. Inutusan niya ang nurse na si Anna na hanapin ang pasyente, kaya't nag-check si Anna sa system at nalaman niyang dinala na ito sa intensive care unit na nakakapagtaka para lang sa isang minor injury. Pagkatapos ng kanyang shift, umuwi na si Anna at nadatnan sa bahay ang asawa niyang si Luis. Dahil abala sila sa bembangan, hindi nila napanood ang palabas sa TV para sa isang espesyal na balita. Kinabukasan, nagising si Luis at nagulat siya nang mapansing nakatayo sa labas ng kwarto ang batang si Vivian na kanilang kapitbahay. Nang tumapat ito sa liwanag, nagulat si Luis na puno ng dugo ang mukha ni Vivian. Sinabihan niya si Anna na tumawag ng ambulansya at nilapitan niya naman ang batang babae para tulungan, ngunit bigla siyang kinagat nito sa leeg. Dali-daling itinulak ni Anna si Vivian palabas ng kwarto habang bumagsak naman si Luis sa kama. Ngunit pilit pa rin siyang inaatake ni Vivian. Sa matinding takot, agad nilak ni Anna ang pinto at sinilip ang kalagayan ng kanyang asawa at tinakpan ang sugat nito gamit ang isang punda. Sinubukan niyang tumawag sa emergency hotline, ngunit isang voicemail lang ang narinig niya dahil busy ang lahat ng linya. Habang patuloy na binabangga ni Vivian ang pinto, namatay si Luis sa kama, ngunit panandalian lang ito dahil biglang nabuhay ito na tila isang zombie at agad na inatake si Anna. Sa kabutihang palad, naitulak siya ni Anna at mabilis na kinuha ang susi ng kotse bago pa magsimulang maghagis ng mga kasangkapan si Luis. Tumakbo si Anna papunta sa banyo para magtago, ngunit nadulas siya at nahulog sa bathtub. Pagkatapos ay sinubukan niyang buksan ang bintana, ngunit nakalock ito at hindi niya mabuksan. Ilang sandali pa, biglang tumahimik ang buong bahay, kaya lumapit si Anna sa pinto at tinawag ang pangalan ng kanyang asawa. Ngunit nagulat siya nang lumabas si Luis sa pinto, kaya sinubukan ni Anna na muling buksan ang bintana at sa pagkakataong iyon ay nabuksan niya ito. Habang sinusubukan niyang tumakas, tinangkang sunggaban siya ni Luis, kaya sinipa niya ito bago tuluyang tumalon palabas ng bintana. Sa kalye, nakita niyang nagkakagulo at nagtatakbuhan ang mga tao. Maraming bahay ang nasusunog at may mga pagsabog na nangyayari. Sinubukan ni Anna na magtanong sa isang kapitbahay kung ano ang nangyayari. Ngunit sinigawan siya ng lalaki at tinutukan ng baril at sinabing lumayo ito. Pagkatapos, isang rumaragasang ambulansya ang sumagasa sa lalaki at basta na lang siyang iniwan na hindi man lang siya tinulungan. Ilang sandali pa, lumabas naman ng bahay si Luis kaya dali-daling sumakay si Anna ng kotse. Ngunit tinalunan siya ni Luis at sinimulang suntukin ang bintana. Mabuti na lang at nahulog ito nang umandar ang kotse ni Anna.
Nang mga oras na yun ay napakahirap magmaneho sa buong bayan dahil itsurang nababaliw ang ibang motorista at may mga taong bigla na lang tumatalon sa harap ng sasakyan habang humihingi ng tulong. Sa radyo, narinig ni Ana ang isang announcer na nagsasabing manatili ang lahat sa loob ng bahay at i-lock ang mga pinto at bintana. Sinabi din ng announcer na kahit ang mga military base ay hindi na rin ligtas. Ilang sandali pa, nakarating si Ana sa isang daan kung saan mas marami pang aksidente at pagsabog ang nagaganap at ang mas nakakapangilabot, nakikita niyang kinakain ng mga zombie ang sino mang mahuli nitong tao. Napasigaw si Ana nang biglang may bumukas na pinto at sumunggab sa kanya. Tinulak niya ang lalaki at pilit na pinaandar ang kotse. Sa gitna ng kaguluhan, lumiko ang sasakyan sa kalsada at bumangga ito sa isang puno. Habang unti-unting nilalamon ng zombie apocalypse ang mundo, sinubukan ng mga otoridad na makipag-ugnayan sa media, ngunit wala silang ideya kung paano ito nagsimula at kung paano ito mapipigilan. Di nagtagal, nagkagulo na ang lahat ng mga tao sa lansangan at humingi ng aksyon mula sa gobyerno. Ngunit sinakop ng militar ang mga lungsod upang subukang kontrolin ang mga tao at ang mga zombie. Puno na din ng mga ospital dahil araw-araw ay may mga sumasabog na gusali. Pagkagising ni Ana, natagpuan siya ng isang pulis na si Kenneth at tinanong niya ito ng isang bagay para makumpirma na siya ay isang tao. Magkasama silang umalis at nakasalubong ang tatlo pang mga survivor na agad na nagpaputok sa kanila ng baril. Sinigurado muna ng mga ito na hindi sila zombie. Ikinwento ng tatlo na sinubukan na nila ang iba't ibang daan, ngunit lahat ay puno na ng zombie kaya napagdesisyonan nila na pumunta sa mall. Habang sinusubukan nilang sirain ang lock ng pinto, nakita nila ang papalapit na grupo ng mga zombie. Agad na binaril ni Kenneth ang kandado para makapasok sila. Habang isinasara ang pinto, isang zombie naman ang humawak dito, ngunit mabilis itong sinipa ni Kenneth at tuluyang naisara ang pinto. Pagkatapos, nakapasok sila sa tindahan ng mga toilet accessories. Binuksan nila ang mga ilaw sa loob, ngunit wala namang signal ang telepono at nakalock pati mga pinto. Kaya naghagis sila ng isang toilet bowl sa bintana upang makapasok sila sa loob ng mall. Habang nililinis ni Ana ang sarili sa isang fountain, chinek naman ng grupo ang harapang pinto at nakumpirma nilang sarado ito. Sina Andre at Michael ay nagboluntaryong silipin ang iba pang pasukan habang ang iba ay nagbantay sa harap. Sa bandang likod ng labasan, nagulat si Andre nang makita ang isang zombie na nakadikit sa salamin. Mabuti na lang at shatterproof ito. Sa loob naman ng arcade, kumuha si Michael ng malaking maso mula sa isang arcade game dahil nakarinig siya ng ilang ingay mula sa likod ng pinto. Biglang tumalon ang isang zombie at inatake siya, kaya nahulog ang maso at nabasag.
Nagawa naman ni Michael na iwasan ang kagat ng zombie at kinuha ang nabaling hawakan ng maso para itarak ito sa ulo ng zombie. Balik sa entrance ng mall, biglang lumitaw ang isang zombie at sinunggaban ang buntis na asawa ni Andre na si Luda. Binugbog ito ni Kenneth gamit ang kanyang baril kaya siya naman ang inatake ng zombie. Tinulak siya nito sa fountain at nasugatan ang kanyang braso. Habang nagpupumiglas sa tubig, pinulot ni Anna ang nahulog na baril ni Kenneth at binaril ang zombie. Sa balikat lang ito tinamaan, pero sapat na iyon para makatakas sila. Tumakbo ang tatlo at muling nakasalubong ang iba pa at magkakasama silang pumasok sa elevator. Pagdating nila sa itaas na palapag, hinarang sila ng tatlong armadong gwardya na gusto silang paalisin. Matapos ang maikling pagtatalo, napakiusapan ni Anna ang mga gwardya na hayaan silang manatili pero kinumpiska ang kanilang mga armas. Sa telebisyon, pinanood nila ang kaguluhan, kamatayan at pagkawasak na lumalaganap sa buong mundo. Nalaman din nila na ang tanging paraan para patayin ang mga zombie ay ang pagtarget sa kanilang utak. Binanggit ng isang opisyal na ligtas na sa lugar ng Fort Pastor at agad naman itong naging pamilyar kay Kenneth bilang lugar kung saan nagtatrabaho ang kanyang kapatid. Samantala, dinala ni Andre si Luda sa banyo at napansin na may sugat ito sa braso pero dahil maliit lang, inakala niyang wala itong dapat na ipag-alala. Si Anna na naghahanap ng first aid kit ay na-overwhelm ng kanyang emosyon ngunit pinilit niyang kumalma upang gamutin ang sugat ni Kenneth. Ilang sandali pa, iminungkahi ni Michael na takpan o i-barricade ang lahat ng mahihinang bahagi ng mall at magpinta ng SOS sa bubong sakaling may dumaan na rescue helicopter. Pagkatapos, bumaba ang mga gwardya at nakita ang nangingisay na zombie sa fountain. Isa rin itong dating gwardya, ngunit wala nang ibang magawa ang kanyang mga kaibigan kundi barilin ito sa ulo. Pagkatapos, nilibot nila ang ibang tindahan at binaril ang lahat ng zombie na kanilang makita. Ilang sandali pa, itinapon ng mga gwardya ang mga bangkay ng zombie mula sa bubong habang ang iba ay tinatapos ang pagsulat ng SOS. Mula sa itaas, nakita nila ang buong bayan at napansin nilang puno na ito ng mga zombie. Nang makarinig sila ng mga putok ng baril, ginamit nila ang binoculars at nakita ang isang lalaking nagngangalang Andy sa bubong ng kanyang tindahan ng baril at itinuro ang kung anong bagay sa langit. May helicopter na dumaraan kaya nagsimulang magwagayway ng kamay ang mga grupo para makuha ang pansin nito. Ngunit hindi sila nakita ng chopper at tuluyang lumipad palayo.
Kinagabihan, ikinulong ng mga gwardya ang grupo sa isang tindahan para hindi sila makapagnakaw ng supply. Naniniwala naman si Michael na kailangan nilang kumilos dahil wala ng tulong nagdarating. Wala namang pakialam si Kenneth sa kanilang pagtatalo. Ang tanging mahalaga sa kanya ay makarating sa Fort Pastor para mahanap ang kanyang kapatid. Kinabukasan, nagising ang lahat sa automatic timer ng mall na sabay-sabay na nagbukas ng mga ilaw at nagpatugtog ng musika. Ang mga TV ay puro static na lang ang ipinapakita, senyales na nawalan na ng signal. Samantala, naglakad ang gwardyang si Terry para puntahan ang control unit at nakita siya ni Anna at nakiusap na buksan ang tindahan para makapunta ang grupo sa banyo. Nakarating si Terry sa control unit at pinatay ang musika. Pagkatapos, sinilip niya ang security camera at nadiskubring may paparating na truck papunta sa mall. Nang sabihin ni Terry ito sa iba, agad-agad silang pumunta sa bubong para pag-usapan ang dapat gawin. Sinabi ni Anna na dapat nilang tanggapin ang mga survivor. Pero hindi sumang-ayon sina CJ at Bart dahil ayaw nilang magtiwala sa mga hindi kilala. Hindi sang-ayon si Terry sa mga kaibigan niya kaya sinamantala ni Michael at Kenneth ang pagkakataon para suntukin ang dalawang gwardya at tanggalin ang armas. Habang dinadala ni Terry ang mga lalaki upang ikulong sa mall, gumawa naman ng karatula si Anna at Luda para gabayan ang truck papunta sa likurang pasukan. Ngunit biglang umatras ang sasakyan at bumangga sa gusali, kaya kinailangang lumabas nina Andre at Michael upang labanan ang mga zombie. Binaril nila ang bawat zombie na lumalapit, napatay nila ang ilan bago maubusan ng bala at napilitang bumalik sa loob. Sa kabutihang palad, ligtas ang mga nakasakay sa truck. Sadyang ibinangga nila ito sa mall para makasampa sila at makapasok ng hindi nalalantad sa panganib. Pagpasok ng lahat, inanunsyo ni Anna na siya ang magche-check ng mga sugat, kabilang na ang isang babaeng malubha ang kalagayan na itinutulak gamit ang kariton. Samantala, sinabi ni Kenneth na gusto niyang gamitin ang truck para pumunta sa Fort Pastor, pero ipinaliwanag ni Steve at Norma na galing sila roon at sinakop na rin ito ng mga zombie. Dahil sa pagkadismaya, umakyat si Kenneth sa bubong kung saan nakita niya si Andy na humihingi ng impormasyon. Gumamit siya ng isang karatula para sabihin kay Andy na wala na ang fort at wala nang darating na tulong. Sumagot naman si Andy na may pagkasarkastic, dahilan upang mapatawa si Kenneth. Samantala, ginamot ni Anna ang mga sugatang kasama at tinignan ni Terry ang may sakit na babae, ngunit bigla naman itong namatay.
Kinumpirma ito ni Anna matapos niyang suriin ang pulso ng babae at tinakpan ito ng kumot. Ngunit laking gulat nila nang bigla itong bumangon. Agad na nagsitakbuhan ang grupo nang mapagtanto nilang isa na itong zombie. Kumuha si Anna ng isang bagay at nang lumapit ang babae, sinaksak niya ito sa mata. Dahil nakita ni Anna ang pagbabago ng babaeng ito, naalala niya ang sinapit ng kanyang asawa. Sinabi niya sa grupo na ang pagkagat ng zombie ang nagsisimula ng pagkahawa. Samantala, si Frank na isa sa mga sakay ng truck ay nakagat din. Gusto ni Anna na i-quarantine ito. Ngunit sa palagay ni Michael ay mas mabuting patayin na ito bago pa siya magbago at sumang-ayon naman dito si Kenneth. Tumakbo naman si Anna para balaan si Frank at nakiusap ang anak nitong si Nicole na huwag ituloy ang balak pero hindi ito pinakinggan. Binigyan si Nicole ng sandaling pamamaalam. Pagkatapos ay dinala si Frank sa isang saradong silid kung saan hinihintay siya ni Kenneth na magbago bilang patunay ng kanilang hinala bago siya barilin sa ulo. Lumipas ang mga araw at sinubukan ng grupo na aliwin ang kanilang mga sarili. Mayroong naglalaro ng chess, may nanonood ng TV at meron namang nakikipagbembangan. Madalas ding magsulat ng mga kahilingan ang grupo sa mga karatula habang si Andy naman ay binabaril ang mga zombie na itinuturo nila na nagpapakita na mahusay itong bumaril. Isang gabi, habang sabay-sabay silang kumakain, nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga mahal na buhay na wala na. Pagkatapos ay biglang nawalan ng kuryente. Agad namang tumakbo si Andre para tignan si Luda na matagal nang may sakit kaya itinali niya ito sa kama. At ang apat na lalaki ay nagtungo papunta sa generator at doon napansin nilang may mga dugo sa pader. May gumagalaw sa dilim kaya naghanda silang bumaril. Ngunit nang matuklasan nilang aso lamang ito, tinawag ito ni Michael at lumapit naman ang hayop. Tila maamo pero bigla itong tumahol. Sa isang iglap, may zombie na lumitaw mula sa kisame at tumalon ito kay Bart upang kagatin ang kanyang leeg. Ang ingay ay nakaakit ng mas maraming zombie na nagsimulang lumitaw sa dulo ng pasilyo. Agad na tumakbo ang grupo pero huli na para kay Bart. Agad na binuksan nina Kenneth at Michael ang gate upang makapasok sila. Mabilis namang sinapak ni CJ ang isang zombie sa mukha para maisara muli ang gate. Nilagyan nila ito ng kandado upang mas maging ligtas. Pagkatapos ay pinagbabaril nila ang mga zombie na sumusubok na umakyat. Kaunti na lang ang natitirang bala sa kanila at nang mahulog ang isang zombie, nadamay nito ang bahagi ng gate. Nakakita naman si Michael ng fuel pump kaya binuhusan niya ng gasolina ang mga zombie at hinagis ni CJ ang lighter dahilan upang magkaroon ng malaking pagsabog na tumupok sa lahat ng nilalang. Samantala, patuloy si Andre na nagbabantay kay Luda na makikitang nag-aagaw buhay na.
Hinalikan niya ito bilang pamamaalam, ngunit nang tingnan niya ang tiyan nito, laking gulat niya nang makitang gumagalaw pa rin ang sanggol sa loob. Kinailangang umatras ni Andre nang magising si Luda bilang isang zombie. Maingat siyang kumilos at kinuha ang isang sinturon na agad niyang itinali sa bibig nito para hindi siya makagat habang nanganganak. Sa mga sandaling iyon, napansin ni Norma na matagal na niyang hindi nakikita si Luda kaya't pinuntahan niya ito upang silipin. Laking gulat niya nang makita si Andre na may hawak na sanggol at si Luda naman ay umaatungal sa kama. Agad na binaril ni Norma si Luda dahilan upang magalit si Andre at gumanti ito ng putok. Dahil parehong nagpalitan ng putok, nauwi ito sa pagkamatay nilang dalawa. Narinig ng natitirang grupo ang mga putok ng baril at agad na tumakbo papunta sa kwarto. Naabutan nila si Norma na naghihingalo at may sinabi ito bago tuluyang bawian ng buhay. Gustong barilin ni Terry si Norma pero pinigilan siya ni Anna at sinabing namatay ito dahil sa tama ng bala. Nang silipin nila ang sanggol, natuklasan nilang isa na rin itong maliit na zombie kaya wala silang nagawa kundi patayin na lang ito. Pagkatapos ilipat ang mga bangkay at ayusin ang generator, sinabi ni Kenneth sa grupo na mas masahol pa ang maghintay na mamatay kaysa sa mismong kamatayan. Sabi naman ni Anna ay ayaw niyang mamatay sa lugar na iyon. Ibinahagi ni Michael na may nakita siyang dalawang bus sa garahe. Sinabi nitong pwede nilang ayusin ang mga ito para makatakas. Nagbiro naman si Steve tungkol sa paglalayag gamit ang kanyang bangka, pero napagtanto ng grupo na ang pagpunta sa pinakamalapit na isla ay isang magandang ideya. Hindi nagtagal, ginamit ng lahat ang anumang kagamitan na meron sa mall para mapatibay ang mga bus at halos lahat ng oras ay ginugol sa pagtatrabaho. Kaunti na lang ang natitirang bala sa kanila kaya plano nilang puntahan si Andy dahil malamang ay may ekstra pa itong mga baril. Gamit ang mga karatula, ipinaalam ni Kenneth ang plano kay Andy. Ngunit tumugon naman ito ng pagkain at doon napansin ni Kenneth kung gaano nakapayat si Andy. Kailangan pa ng oras para matapos ang bus, kaya't kinailangan nilang makaisip ng paraan para mapakain si Andy. Kung hindi, baka hindi siya umabot sa araw ng pagtakas. Naalala nila na hindi inaatake ng zombie ang aso, kaya't naisip nila na ipadala ito kay Andy bitbit ang ilang supply at isang radyo. Napatunayan nila na tama ang kanilang hinala nang makatakbo ang aso sa gitna ng mga zombie na hindi ito pinapansin. Ngunit nang buksan ni Andy ang maliit na pinto ng aso, sinubukan ng mga zombie na abutin siya mula roon. Agad namang binaril ni Andy ang mga zombie at muling isinara ang pinto. Pero nang kunin niya ang radyo, sinabi niya sa grupo na nakagat siya. Nataranta naman si Nicole at agad na sumakay sa truck para pumunta sa gun shop upang iligtas ang aso.
Ipinarada niya ang truck sa mismong harapan ng pinto at pumasok sa loob ng gusali habang nagsisampa naman ang mga zombie sa truck. Narinig ng grupo sa radyo si Nicole habang inililigtas ang aso at sumilip naman si Kenneth sa bubong ng tindahan at doon niya natuklasang isa ng zombie si Andy at ang kanyang karatula ay puro na lang mantsa ng dugo. Pagbalik ni Andy sa loob, napilitan si Nicole na magtago para makaiwas sa kanya. Nagdesisyon ang ilang kalalakihan na iligtas si Nicole dahil iyon na rin ang tanging pagkakataon para makakuha ng mas maraming baril. Pumasok sila sa mga imburnal matapos iwan si Steve sa pintuan bilang tagabantay. Matapos ang mahabang paglalakad, lumabas sila sa gitna ng kalsada at kung saan agad silang nagpaputok para mapigilan ang paglusob ng mga zombie. Nakapatay ng marami si Kenneth pero habang nakikipaglaban, isang zombie ang nakahablot ng baril niya mula sa kanyang mga kamay. Sumakay ang mga lalaki sa truck para makatawid sa kabilang side at pumasok sa tindahan sa pamamagitan ng dog door na agad nilang isinara bago pa makalapit ang mga zombie. Pagkatapos, kinuha nila ang lahat ng baril na kaya nilang buhatin at sinundan ang bakas ng dugo sa sahig hanggang sa matagpuan nila si Andy na kumakatok ng malakas sa isang pinto. Humingi ng paumanhin si Kenneth sa kaibigan bago ito tuluyang barilin sa ulo upang mailigtas si Nicole. Kinailangan nila ng magandang plano para makabalik, kaya't umakyat si CJ sa bubong at inihagis ang isang tangke ng gasolina na agad niyang pinaputukan upang pasabugin. Habang nasusunog ang mga zombie, ginamit ng grupo ang kaguluhan bilang distraction hanggang sa makarating silang muli sa mga imburnal. Naitulak si Tucker ng ilang zombie at nahulog siya sa butas, kaya't nabali ang isa niyang binti. Sinabi ni CJ sa iba na magpatuloy na habang siya ay maiiwan para tulungan si Tucker. Hindi nagtagal, nagsimulang magsipaglabasan ang mga zombie sa imburnal, kaya pinaputukan muna ni CJ ang ilan bago ibigay kay Tucker ang mga baril para habang kinakaladkad siya ni CJ, siya naman ang babaril sa mga lumalapit. Sa kasamaang palad, masyadong marami ang mga zombie at inabot pa rin nila si Tucker at sinimulan itong kainin. Sinabi ni Tucker sa kanyang kaibigan na tapusin na siya nito, kaya binaril siya ni CJ sa ulo bago tumakbong sumama sa iba. Sa huli, nakarating ang grupo sa pintuan ng mall pero wala si Steve para buksan ito. Nagsimula ng umakyat sa hagdan ang mga zombie at nagpaputok ng baril ang mga lalaki hanggang sa dumating si Anna at pinapasok sila. Hindi na nila maisara ang pinto dahil hinahawakan na ito ng mga zombie kaya't wala silang nagawa kundi tumakbo. Pagkatapos nilang magsama-sama muli kasama ang iba pang nakaligtas, nagmadali ang grupo kasama ang aso papuntang elevator at agad na isinara ang mga pinto bago sila maabutan ng mga zombie.
Nakarating sila sa garahe at pinagalitan si Steve nang makita nila ito roon. Nahati ang grupo sa dalawa at sumakay sila ng bus at sa wakas ay umalis na sila sa mall sa pamamagitan ng pagbubutas sa mga gate ng garahe. Agad namang silang pinalibutan ng mga zombie dahilan upang mahirapang makausad ang mga sasakyan. Nagpaputok ang mga nakaligtas mula sa loob ng bus sa pamamagitan ng mga bintana at gumamit pa si Steve ng chainsaw para patayin ng ilang zombie. Dahil sa sobrang kapal pa rin ng mga zombie, naghagis si CJ ng isang tangke ng gasolina at binaril ito upang lumikha ng isang pagsabog na agad na nagbukas ng daan. Dahil dito ay nagawa nilang makaalis. Napansin naman ni Kenneth ang isang zombie na nakakapit sa bus kaya bigla siyang lumiko para tanggalin ito. Ngunit sa ginawa niyang ito, nadulas si Glenn at nadaganan si Monica gamit ang chainsaw.
Ngunit sa ginawa niyang ito,
Nawalan ng kontrol ang bus at bumangga ito sa bakod dahilan upang tumagilid ito. Bumalik naman ang isa pang bus para tumulong. Pinulot ni Steve ang isang baril ngunit tumangging tulungan si Kenneth. Lumabas siya ng mag-isa ngunit agad siyang sinalakay ng isang zombie. Dumating ang iba pang mga nakaligtas para tumulong sa kanilang mga kaibigan at labis na nalungkot si Anna nang madiskubring parehong namatay si Monica at Glenn dahil sa chainsaw. Paglingon ni Anna, biglang umatake sa kanya ang naging zombie na si Steve kaya binaril niya ito sa ulo. Pinatay naman ni Terry ang zombie na kasama sa bus at ang mga putok ng baril ay nakatawag ng pansin ng isang napakaraming grupo ng mga zombie. Nagpaputok ang mga lalaki para tumagal ang oras dahil si Anna ay naiwan para kunin ang susi ng bangka mula sa katawan ni Steve. Nakabaril din siya ng ilang zombie at sa tulong ng kanyang mga kaibigan, nakarating siya sa bus. Hinila siya ni Michael paakyat at pinatay ni CJ ang mga zombie sa may pinto para maisara ito sa wakas. Umalis ang bus ng buong bilis at sumagasa sa isang gate papuntang pantalan. Halos mahulog ito sa tubig ngunit naipit ito sa gilid ng pier. Agad silang tumakbo papunta sa bangka hanggang sa dumarating na rin ang mga zombie sa lugar. Sa kasamaang palad, napalibutan agad si CJ kaya binaril niya ang huling tangke ng gasolina upang patayin ang mga kalaban at kasabay nito ay ang kanyang pagkamatay. Habang naghahanda ang natitirang grupo para umalis, malungkot na sinabi ni Michael na hindi siya pwedeng sumama dahil nakagat na din siya ng zombie. Mabigat ang loob niya na nagpaalam kay Anna at sabay na itinulak ang bangka. Pagkalipas ng ilang araw, naubusan na ng gasolina ang kanilang bangka at nabulok na rin ang kanilang mga pagkain. At sa wakas, nakarating na rin sila sa isang isla, ngunit laking gulat nila nang matuklasang puno na rin ito ng mga zombie.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo, kaibigan, ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.